Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Binaliwala ka na lang ba niya bigla? At nanlalamig na ba talaga siya sa'yo? Gusto mo ba na iisipin ka niya? At gusto mo rin ba na siya ay maluloka sa kakaisip sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Itong ritual na ibabahagi ko sa inyo, ito'y napakasimple at napaka-epektibo, lalong-lalo na kung buo ang tiwala niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, bago ka matulog, kumuha ka lamang ng papel at panulat, at pagkatapos isulat mo ng isang beses ang pangalan at apelyido ng target o ang taong gusto mong gawa ng ritual. At pagkatapos ay huwag niyo na pong tupiin ang papel, ilagay mo ito agad sa loob ng punda ng unan mo. At nang malagay mo na ito, kunin mo ang unan mo, hawakan mo ito, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo ang spell na ito sa unan mo. Pangalan at apelyido, ikaw ay maluloka sa kakaisip sa akin at ako lang ang iisipin mo sa bawat oras. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pwede ka pa magdagdag ng hiling o pwede mo ibahin ang hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay iunanan mo na itong unan mo buong magdamag. At kinabukasan, pwede mong kunin ang papel o pwede mo namang hayaan nang dyan sa unan mo at unanan mo ito ulit sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong siya ay maluloka sa kakaisip sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.